Meron tayong nakita dito mga uh, marker, mga ka-adventure. Isang kaliwang paa. Ito, kaliwang paa na merong ang letter C. Wala tong daliri mga ka-adventure. Tapos yung parang letter C niya doon papunta sa direksyon na yon. So sinukat ko na to. Ang sukat ito ay ah uh, uh, eight uh, inches. eight inches yung sukat nito. Uh, kulang-kulang eight inches uh, at saka nine. Sinukat ko to ng kuwan para sigurado nine meters na lang. Punta doon kasi doon yung direksyon ng doon yung direksyon ng arrow. Yung batong yon. Ipuntahan natin yung batong yon mga ka-adventure. Makita natin kung anong nandito. Kasi sa direksyon na ito, ito yung hagip ng mata natin. Dating dito mga ka-adventure, kita, makikita natin yung hanap din ng kakaiba dito sa batong to. Tapos dito mayroon tayong makapapansin dito mga butas-butas. Kung titignan natin, parang wala lang, simple lang. Pero kung titignan mo yung formasyon ng butas, yan, may, may mapapansin tayo. Itong butas na ito na nasa gitna, pinalibutan ng butas sa gilid. Tapos, yung, yung formasyon ng butas ay letter C. Mapapansin nyo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, nag-letter C siya. Tapos, nasa loob yung isang butas na may butas rin. Ibig sabihin, hahanapin natin dito is naka-rock and close treasure na deposito. So, nasa loob ng bato, or nasa gilid ng bato, or nasa ilalim ng bato. So, ang tanong, saan ba? Dito ba? Or hanap tayo ng ibang lugar? So, ma ang, tan ang sagot niyan mga ka-adventure is hanapin, hanap tayo ng directional marker dito. So, dito mga ka-adventure, meron siyang binigay na another butas na naman. Yan, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. So, ibig sabihin, measurement or nakahilera na bato na tatlo. Tatlong nakahilirang bato or measurement to mula dito. So, mapapansin ninyo mga ka-adventure, yung forma ng bato is pointed siya. So, uh, try natin yung possibility na baka nandun yung tinuturo niya na nagbibigay rin ng uh, sukat sa mga butas na to. So doon tayo nine meters papunta doon kasi tatlo yung butas. So una tayo sa measurement na nine meters. So mula dito lalakad tayo kung meron ba tayong mapapansin doon sa tinuturo ng direksyon sa formasyon ng bato. So ito mga ka-adventure, no. Pagdating dito, meron akong napansin na tatlong bato na nakatriangle na binaon, tapos mayroong bato sa gitna. So ibig sabihin, ah, hindi naman siguro to magawa ng kalikasan. Tapos nilagyan ng bato sa gitna. Yan. So ibig sabihin mga adventure, may possibility na yung nahanap natin na item ay nasa gitna ng tatlong bato. So tama yung ah tama yung sinasabi ng marker na rock enclosed treasure. So kung wala sa loob ng bato, nasa gilid ng bato or napagitnaan ng tatlong bato. So enclosed. So mula doon sa paa na yon na marker, andun yung paa na marker. Doon tayo pumunta. Andun yung rock enclosed treasure na marker. Tapos direksyon niya is dito. Yan yung tatlong bato na napagitnaan ang isang bato. Tapos dito mga adventure, mapapansin natin mayroong bato dito na itong batong to malaki, tapos biniyak ng tatlong, tatlo. Tapos yung biniyak sa kanya is yung gilid lang. Dinitik ko na to mga ka-adventure, tapos walang detect dito na ano, na twenty-four carats or eighteen carats. Ah, ginamitan natin to ng ano, ginamitan ko to ng Tesla. Tapos ginamitan ko ng ibang frequency, ginamitan ko rin ng frequency ng Tesla. Wala talagang twenty-four carats na uh, nahagip. Pero may nahagip siya sa frequency ng diamond. Diyan sa gitna na yan, ng tatlong batong yan. Yung tatlong batong yan na biniyak, tapos nilagyan ng awang sa gitna. Mapapansin nyo, mula doon sa paa, diretso yan, biyak na yan. Oh. Yung biyak na yan, diretso yan, babangga ka dyan. Sa bato na malaki na yan, di ka na makakalayo. Kasi mula doon, sa paa na yun, na kaliwa, Ah, yung arrow pumunta doon. So pag doon ka, ah, doon ka ng butas kasi kala mo nandun yung item, kasi nandun yung rock enclosed treasure na marker. Hindi mo napansin yung directional arrow niya. Doon ka makakabutas. Kasi yung sinasabi doon, rock enclosed treasure, kala mo nandun yun, doon sa gitna ng bato or sa loob nun. Pero meron pa siyang directional arrow na pumupunta dito na nagha, nagbibigay ng uh, direksyon sa tatlong batong yun na nagsasabi na nasa gitna ng tatlong bato yung deposito. So pagpunta dito, nasa gitna, nasa malapit lang niya mga ka-adventure, no. Pupuntahan, puntahan natin yung batong yan. Tapos puntahan natin yung paa na yon. Tapos kikita natin yung confirmation marker niya na mula doon, tumitingin siya dito. Then mula rin doon, dito rin siya nakatingin. So tapos mula rin yan sa tatlong bato na yan. Ito yung confirmation, bali tatlong confirmation marker yung binigay ng marker na yon mga ka-adventure. Yan, puntahan natin dito mga ka-adventure. Ito yung gitna ng bato na nabiyak. Tapos nilagyan ng bato. Yan o. Pinatayo yung bato. Maliit na bato. Pero mataas to kasi di, di matibag. Yan o. Pinorma siyang triangle. Yan. Sa gitna ng tatlong batong yan na binasag, biniyak yan. Biniyak. Tapos pag dito ka tumayo, papatong ka dito sa batong to. Yan. Titingin ka dun sa paa. Ito. Ayun yung paa. Yan yung bato na may paa. So titingnan natin doon kung anong confirmation marking niya na nagtuturo na may posibilidad na andito yung nilagay nila. So ito, dito mga adventure, kung mapapansin ninyo, yan, may butas, isa, dalawa. So itong butas na maliit, yan, diretso yan. Ito yung paa na marker. Ayan, kaliwa yan. Paang paa talaga yan mga ka-adventure. Yan o. Tapos yung isang guhit pa punta doon. Ito yung butas. Yan o. So angat natin yung camera. Yan. Yan yung kung sa iba pa arrow. Arrow daw. Pero yan ay nagsasabi na Klarong-klaro. Walang nakaharang maliban sa bato na sa likod. Tapos may confirmation na bato sa gitna na pyramid. Ilagay niya, ibig sabihin pyramid. May posibilidad na under yung deposito. Ito, tatlong bato, biniyak, nilagyan ng bato sa gitna. Confirmation ng tatlong bato ito na nilagyan ng bato sa gitna. Ito yung replika niya. Tapos dito, dito, andito yung nagsasabi kung anong hinahanap natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Nasa gitna. Rock enclosed treasure ang hinahanap natin dito. So nakapaloob sa bato, nagitnaan sa bato, or nasa ilalim ng bato. Asan siya? Andun. Andun siya. So mga ka-adventure, no? Yun yung marker niya. Nagsasabi na merong load dito, deposito. Andito yung nagsasabi kung anong klaseng deposito. Andito naman, doon naman nagsasabi kung saan nakalagay yung deposito. So medyo malayo sa marker. Tan mo, makikita mo doon, malayo siya sa marker. Mula doon, nine meters papunta dito. Tapos binalik ni doon siya dinala, nine meters rin. Pagpunta mo doon, wala nang marker na makikita. Formation na lang. Kung di mo mapapansin yung formation, di mo mapapansin kung saan yung load. Tapos pag wala kang locator, hindi mo rin ma-confirm kung may laman ba o wala. Kasi ah dito, nalocate ko to dito, walang laman dito. Nalocate ko doon, merong nakita, merong hinagip pero hindi twenty-four carats, saka hindi rin ten carats. Ibig sabihin hindi ginto yung deposito dito. Kasi yung nakita dito is ah, nila sinubukan ko sa diamond. Diamond lang yung nahagip ng locator. So hindi nga dito lang mga ka-adventure. At ah, baka meron kayong ganito sa site ninyo. So nagdidepende talaga sa counter, uh, kung ano yung counter marker. So ano lang, hanap-hanap, tapos saka gamitan ng locator doon sa uh, tinuturo ng lahat ng marker para kung meron man, at least fifty fifty na may laman o wala. Kasi di naman tayo nagbaon nito kaya di tayo sigurado kung saan nakalagay.